Hi guys, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, magta-travel tayo papuntang Pilipinas. So, ang flight natin is 7:50, so may time pa naman. Nandito yung kapatid ko, si ate. Ayan. Siya yung maghahatid sa akin sa airport kasi nga iniisip ko baka mag-excess baggage tayo. At least merong magdadala <laughs> pabalik sa bahay. O siya, see you sa airport. So guys, finally nandito na tayo sa airport. Hanapin natin yung Singapore Airlines na counter. Tanong-tanong tayo. Nakakaba na. Sana hindi tayo mag-over baggage. <laughs> Nandito na tayo sa airport, guys. Nasa may area 2 daw yung Singapore Airlines. Hi! Thank you so much. Nakapag-check-in na tayo, guys. Yun nga yung kagandahan ng Singapore Airlines kasi hindi sila mahigpit. Alam mo yung baggage ko, may excess ako doon ng siguro mga almost 3 kilograms. Ice cream muna tayo, pampalamig. Teo, kunin mo yung isa. Sarap ang ice cream ng McDonald's. Cream. Ah, thank you sa ate ko kasi siya yung naghatid sa akin dito sa airport. Galing pa yun ng trabaho, talagang pinapunta ko dito. Sinama ko para maghatid. Sige, te, salamat, te. Bye-bye. Ah, sige, bye-bye, bye. Guys, finally nandito na tayo sa may duty free. Nakapasok na tayo. Titignan natin kung anong gate tayo. Nandito yung monitor, oh.
Hi guys and welcome back to my YouTube channel. And today, nandito na tayo sa Singapore. Yes! Finally, dumating na tayo dito sa Singapore mga 8:30. Tapos yung flight natin Singapore to Cebu is 9:55. So let's go guys. Punta na tayo doon sa ating gate. At baka tayo ay maiwan pa. <laughs> Wow, ang ganda ng airport talaga ng Singapore. Napakalinis, malamig as in. Tapos ang daming mga couch na ano, daming mga sopa na pwede ka magpahinga. Sabi dun sa monitor, ano daw, F52. So, diretso lang tayo dito. F52. Pero Terminal 2. Bakit ito papuntang Terminal 3? Sige, diretsuhin lang natin to. Kasi may naka-signage naman na F30 to F60. Hi guys and welcome back again to my YouTube channel. And yeah, it's currently nandito pa rin tayo sa Changi, Singapore. At malapit na tayo mag flight again, connecting flight going to Mactan International Airport. <laughs> So ano muna tayo, relax relax muna tayo dito. <laughs> Gusto kong kumain kaso nga lang baka maubusan tayo ng oras. Meron McDo dyan sa taas oh. And meron naman ako ditong cash na Singaporean dollar. Singapore dollar. So check natin kung makakain pa tayo. Anong oras na rin kasi. See you Cebu. So guys, papasok na tayo sa airplane. So see you Cebu in a bit. Papasok na tayo sa airplane dito sa Singapore papuntang Cebu.
Good morning, ladies and gentlemen, your captain speaking. My name is Sean Chua. I'd like to welcome you aboard SQ 900 service from Singapore to Cebu.
So guys, finally nandito na tayo sa Cebu City, sa Mactan Airport. So kunin natin yung bagahe natin. Hanapin ko yung bagahe. Bagahe ko. Dalawa. Guys, welcome to Cebu. So guys, nandito na tayo sa Cebu. Na-late yung sinundo ko. <laughs> Ako yung nagsundo sa kanila. So guys, hi to my vlog.